Maging mahal. Ayun. So, we can invest naman po, start po sa small items. Ayan po.
And for Sanya naman, thank you, Miss Sheena. For Sanya naman, ano yung tips and advice mo for those ladies or kahit sino mang customers na sumusuri ng mga jewelry, no? So para ano yung mga mabibigay mo sa kanilang advice or tips sa pagpili? Ayan.
Siguro masasabi ko lang, huwag niyong biglain yung sarili niyo. Kasi sometimes, the more na binibigla natin, oh, bibili na ako na agad ng mas gusto ko mahal agad. Gusto ko yung bongga agad. Tapos hindi natin kinaya, di ba? Mas mahirap yun. Kasi mas gusto ko yung, katulad nga po sinabi na ni Miss Gina, meron naman tayo tig 3,000. Kung as long as totoo naman yung binibili mo, importante na dapat alam mo kapag bumili ka ng ganon, dapat totoo ba yan? Siyempre, dapat alamin rin natin. Pero, yun nga, huwag kang matakot na bumili ng alahas kasi meron din namang very affordable naman. Huwag mo rin biglain yung sarili mo. Pero kung afford mo naman, why not, di ba? Kasi you deserve it. Kasi deserve natin na minsan, yun yung reward natin para sa sarili natin eh. Sometimes nagtatrabaho tayo, nagbibigay tayo, nagtatrabaho tayo sa pamilya natin. Yun yung reward na maibibigay lang natin sa sarili natin. At ang maganda pa doon, hindi nga nabubulok. Later on, malay mo, magamit mo pa siya, di ba? Sabi ko nga, baka bumalik yung barter change. <laughs> Di ba? So baka magkaroon ng ganun. Alam natin may panlaban tayo. Pero importante yan kasi mapapamana mo pa yan eh. O marami pang, or kunyari nagsawa ka, pwede mo siyang iregalo kung sa family mo, sa family po ah. Pero kung tanggap rin naman ng mga friends mo, may mga friends akong ganun, gusto mo ba? Kasi ayoko na, hindi ko na ginagamit. Sabi ko, ah talaga, seryoso ka? Namimigay ng gold. <laughs> Ganun, ganun sila. So, yun lang yung ma-advise ko. Huwag niyong biglain yung sarili niyo. Pero okay na investment ito.
Sa mga collections mo ngayon, Sanya, if you're going to rank, halimbawa meron kang earrings, necklace, or bracelets, kung ano man yung mga collections mo ngayon, ano yung parang importante sa'yo?
Ang importante kasi sa akin yung bigay ng family ko eh. So yung bigay talaga ng mami ko at lola ko yung still nasa akin pa rin. So hindi ko alam kung hindi ko naman natanong nanay ko, ma, magkano ba to? <laughs> Di ba? Pero importante kasi sa akin, yung binigay siya ng family mo kasi alam mo na nandun yung love. So yun lang naman po. Importante na sa family pa rin. Sorry, makapamilya po. Ay, sorry. Kapuso mo ako ha. Pero I mean, <laughs> pagdating po sa family, mas family po talaga yung priority.
Buti nila busy si Ma'am Tracy.
<laughs> Buti na lang talaga.
Ayun.
Papatanong ko kung magkano yung suot niya.
Yeah, ayun nga, Miss Sheena, since napag-uusapan na rin lang yung presyo, no? Yung ngayong suot ni Sanya, how much yung worth niya?
2M po yung set niya, earring and the necklace. It's worth 2 million.
At dahil po dyan, <laughs> usap po ako.
Inuwi. Yan po. And syempre, yung unang bigay sa akin ng Amara Shia. Syempre, yun yung isa sa mga na-appreciate ko kasi kung magbigay si Miss Sheena, grabe. Gusto ko rin magpasalamat kay Kiray kasi is siya ang naging daan kung bakit ako nandito sa Amara Shia. Yun na, sa kabila na siya yung isa sa mga nag endorse din po nito, hindi siya naging madamot na ipakilala sa akin si Miss Sheena dito sa Amara Shia. And I love you, Kiray. Grabe. As in, grabe siya.
Love you nga, bebe. Sobra.
Generous din po siya. Thank you. Thank you po.
Thank you and congratulations.
Thank you. Thank you po.
Thank you so much, Sir Chad Rosete. Wow.